Guys, nandito kami ngayon sa SM Tanza. Ang dami po namamasyal dito at mamaya mayroon ditong event. Hindi lang namin alam kung anong event yun. Ito sila. Ito po ay nagiging pasyalan ng mga estudyante. Kasama ko dito ang aking mga apo dahil may hinihintay kami. At hindi alam ng isa kong apo na dadating ang kanyang papa. Wala siyang kamalay-malay. <laughs> Yan siya, hindi niya alam dadating kanyang papa.